Hello mga kawaw, welcome to my vlog. So ngayon mga kawaw, kakagising ko lang. So today, i-update ko kayo sa aming home, kanto Sunday po mga kawaw. I-update ko kayo sa home garden namin mga kawaw. So kahit papaano dito, okay, may relax time kami dito mga kawaw. Ito yung gawain ko every Sunday. So exercise na din mga kawaw. I-update ko kayo sa napakagandang gulay namin dito mga kawaw. So mga kawaw, so kung bago ka pa lang sa aking channel, so huwag niyong makalimutan i-like and subscribe yung YouTube channel ko, Wow Renz TV mga kawaw. So tara, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo yung garden namin. Kasi pag may tinanim, may aanihin na kahit papaano nandito sa bahay namin, ginawa namin kasi may space. Gumawa kayo ng homemade garden, pang relax time lang po mga kawaw. So samahan niyo ako, ipapakita ko sa inyo. So yun mga kawaw, oh. Dito ako sa garden namin. So papakita ko sa inyo. Yan, may bunga na po yung ampalaya namin. So ito yung mga kawaw, oh, di ba ang laki-laki na. So maraming bunga po ito mga kawaw nandito sa ampalaya namin. Ito. So yung natira yung dati sa tag-init mga kawaw, ito may natira kaming ano, garden dito. Ay, ito na lang natira sa ano namin. Yan sa mga kawaw. Ito yun. Ito tour ko yung sa home, mini garden namin dito mga kawaw. Kung sa mga ano natin dyan, sa mga kababayan natin na may space yung area ninyo, pwede nyo itong gayahin. Ito mga kawaw, may bunga na tayong ampalaya namin. Tingnan nyo. Yan. Yan pa, nagtago. Ayun. So, yan. So, ito kasi ang ampalaya mga kawaw, napakaganda sa katawan ito mga kawaw. Ayan. So, maganda din daw to sabi nila sa yung mga diabetic patient, kung mahilig kayo kung ano nito, ampalaya. Pwede nyo daw yung gawing juice yung ampalaya nito. I-grind natin. Napaka-healthy po talaga ito mga kawaw. Yan. Ito. Ito yung ampalaya namin yan. May bunga pa. Napakarami. Ayan. So, ayan, against the light tayo mga kawaw. Kasi kakagising ko lang. Ito yung daily routine namin. So, kahit ano, bibisita lang dito para sa rooftop lang kasi namin ito. Ayan yung mga kama na hindi na nagamit. So ginamit namin dito. Ginawa namin paraan. Yan, napakaganda mga kawaw. Saka hindi lang ampalaya yung nandito. So Healthy talaga siya. So ipapakita ko, yan. Ito pa mga kawaw, oh. Ayan. Diba? Napaka-healthy yung ano natin dito, lifestyle namin. So, dito lang naman, relax-relax lang. Kahit pa paano, ayan, naibsan yung lungkot natin dito. Dito yan, oh, may nasira. Yun. Nasira siya mga kawaw. Okay. Yun. Dito din kasi hirap hanapin yung kangkong. Ayun, napakasarap na kangkong. Ayan, gawin panghalong sinigang sa sinigang. Ayan, kung may sinigang, may kangkong, may sili din tayo mga kawaw. Ito yung sili natin, napakadami din bunga. Ayan, ang ginawa namin dyan, nilalagay lang yan sa timba na hindi na nagagamit. So, recycle lahat yung ginagamit natin. So, ayan, may bago din kami nga yung sibo, bago ampalaya. Ayan, ito yung kamatis namin, medyo nakabawi na siya kasi yung tag-init hindi na ano, yung nabubuhay. Okay, ayan. Yan mga kawaw, may tanglad kami dito mga kawaw. So, ito pa din yung sili namin na isa. Ayan. Ang daming bunga mga kawaw. Yan po yung ginamit dyan nun. Nilagay lang namin dyan sa yung tubig, lagay ng tubig na galing binili namin sa ano. So wag niyo yung itapon. Gawin yung ano, recycle nyo mga kawaw. Napakaganda, laking tulong din yan. Ayan mga kawaw, nandito tayo mga kawaw. Oh. Yan. Ito din may mga kawaw, nilagay din namin to talong. Ayan, nakalagay lang sa ano natin ha.
Tara dito, harvestin na natin to. Harvestin na natin to.
Kayo bahala dyan. Gusto niyo ng harvestin na nakasama ko sa mga... Ayan mga kawaw, yung vlogger na kasama ko.
Ayan, no? Harvest na tayo ng organic sili natin.
Ayan, yung organic na sili namin ng kawaw. Ayan, hina-harvest na rin.
Ayan, o, pabusan mo. Ayan, o.
Ayan, yan, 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 yan.
Ayan, organic yan.
Panghalo, saan gamitin yan?
Sa escabeche.
Ayan, ihalo na sa escabeche. Yan, may daw organic na organic po yan mga kawaw. Ganyan pag ano gamit, pag harvest mga kawaw, kailangan gamitan nyo ng gunting.
Meron pa dito maliliit, oh.
Huwag nating, ayan, nandyan pa oh.
Pakita mo sa kanila maliliit.
Yan po yung kasama ko mga kawaw. So, i-subscribe po nyo, Wow Editing mo daw. Wow Editing. <laughs> Suwi po yan, Sumawi Editing Vlog.
Ayan, shout out, shout out, oh.
<laughs> Pasensya na. <laughs> Yan.
Ayan.
Yan. Organic na organic po yan mga kawaw. Okay mga kawaw, ito na din tayo sa baba ngayon. May ano to tayo. Papakita ko din sa inyo itong ano namin. Yung tanim namin na kalabasa mga kawaw, di ba? So yung dahon ng talbos ng kalabasa din mga kawaw, maganda ito panghalo ng ayan natin sa munggo mga kawaw. Tingnan nyo, papakita ko sa inyo. Medyo kakigising ko lang kasi mga kawaw, medyo mainit-init pa. Maganda din to kasi pang ano yung para ma-vitamins, vitamin C mga kawaw, para Healthy tayo lagi. Yan. Yan mga kawaw, tingnan nyo, sigla-sigla ng aming kalabasa. Dito po yung mga kawaw, dito po sa bahay namin, may bakante kaming konti. Ayan. Ayan, dito po yung sa bila po namin to. Ayan yung kalabasa namin mga kawaw. Ayan. Papakita ko sa inyo. So na kahit pa paano, sa hirap dito na magtanim, nabubuhayan kami, swerte pa rin tayo mga kawaw kasi nabubuhayan din ang pananim dito. Dito sa paligid lang namin ito mga kawaw. Yan. Bihira mabubuhay yung pananim dito mga kawaw. Saka yung ito, oh, may kawaw. Ay, yung pang malunggay po tayo ka mga kawaw. So, kakatanim lang yung malunggay namin. Yan. Ayan pa, nabubuhay din yung malunggay dito. Ayan, nilagay namin sa mga recycle natin gamit. Ayan, napakikinabangan din natin. Ayan, may malunggay pa tayo dyan. Ayan. Dito po sa baba, mga kawaw, ito yung bahay namin dito. Medyo may park pa kasi. May bakanting lupa. So, ginawa namin, tinaniman din namin dito mga kawaw. Yan yung ampalaya natin mga kawaw. Ayan, buhay na buhay. May bunga na siya mga kawaw. Wow na wow. Ang bunga ng ampalaya natin mga kawaw. Ayan. So, dito, nilagyan kasi namin ng parang net mga kawaw para sa tag-init po, medyo hindi siya gaanong mamatay yung pananim. So, bibigyan namin ng net po siya. Yan po yung ano namin. Sa ilalim po niyan mga kawaw, may garden, may ano din yan, kamote. So, medyo namatay kasi siya nung sobrang tag-init mga kawaw. Yan, ito yun. Yan. Dito tayo, ituturo ko kayo dito sa aming mini garden sa bahay namin. Yan, may bunga din siya, tingnan niyo mga kawaw, di ba? Pag may tinanim, may aanihin. So, ito yung talbos ng ampalaya, maganda dito. Ayan, panghalo ng sa gulay natin, mga kawaw, yan. Yun, may talbos tayo ng kamote dito. Fresh na fresh po yan. Ayan, maganda yan. Organic na organic yung pantanim natin dito mga kawaw, gulay. Walang halong chemicals. Ayan. May bago kaming tinanim dito. Yan yung kamote po. Okay, loob tayo. Yan yung kamote namin mga kawaw. Ginawa namin dito. Kino-cultivate namin. Okay, binubungkal namin ito mga kawaw. Ayan po mga kawaw, oh. Naghanap pa kami kung ano yung itanim namin dito. Yan. May naararo ako dito mga kawaw. Papakita ko sa inyo. Nag-prepare kami dito para next kung ano itatanim namin. Ayan. Malunggay talaga ang target namin mga kawaw. Ito, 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 ito. Ayan, tinanim namin dito. Ayan. Yan yung malunggay namin mga kawaw. Bagong tanim pa lang yan. Nabubuhay na siya.
Okay, ganito mga kawaw, nandito ako sa likodan namin, sa bakuran. Ayan, may space. Tingnan nyo po. Ayan, may inaararo pa ako dito. Hindi pala araw, binubungkal lang. Ayan, may itatanim kami dito. For the next day, hanap pa kami mga gulay-gulay lang din itatanim namin dito mga kawaw. Kasi napakalaki yung ano, space. So may space pa dyan. Ayan, ready to, ano na siya, ready na po para taniman yan. Ayan, pag magsipag lang tayo, ayan, may taanihin tayo mga kawaw. Ayan, so this time, ayan, ipapakita ko sa inyo yung ibang ano, ay, tapos na pala. So, maraming salamat po sa lahat na nanonood ng aking YouTube channel. So kung bago pa kayo sa aking YouTube channel, don't forget, always like, subscribe, panoorin lahat nyo yung videos ko. I-click nyo yung notification bell para for the next upload ko ng videos, makita nyo yung, ayan, kung paano na mga, makita nyo kung paano yung nagawa namin, ano-ano yung ginagawa namin dito mga kawaw. Ayan, maraming salamat po. Ayan, thank you so much. Ayan, sa panonood ng aking vlog. Ito lang po yung simple lang buhay namin. Ayan, ito, kakagising lang. Ito yung daily routine namin dito. Every Sunday, ganito po. Araw-araw din minsan. Dilig-dilig lang, pero Sunday, nagbubungkal talaga ako dito mga kawaw.